Palakpakan po natin ang numero dos, Konsehal Bong Alvarez.
Unang-una po, hindi po ako dancer. Player po ako. Frustrated dancer. Unang-una, salamat po sa Diyos. At pinagkalooban niya po tayo ng napakagandang panahon. At siyempre po sa inyo po, sa oras po ninyo, maraming maraming salamat po sa pagpunta. At sa inyo, salamat sa katahimikan. At sa ating pong uh, punong barangay, Chairman uh, Gapula, salamat. Sa ating pong kaibigan, Kagawad Laksina, thank you. Kagawad Rodel Ortiz at sa lahat po ng Kagawad, Tanod, nandito ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Magpapakilala na po ako ng konti sa inyo. Ako nga po pala si Bong Alvarez, pinanganak at lumaki dyan po sa tahimik na lugar. Kapitbahay niyo po sa Quiapo. Nag-elementarya dyan sa Mabini Elementary School. Alam ko may mga kaklase ako dito. Sino po nag-aaral sa Mabini dito? Mabini, wala? Aba, sosyal kayo lahat ah. Puro ba kayo sa La Salle, Ateneo? Wala <laughs> Mabini. At nag-high school naman po ako sa University of Manila at nag-college sa San Sebastian College. Simula po elementarya, ako po'y captain ball ng volleyball sa Mabini, track and field po ako. At nung high school naman, ako'y varsity player ng U M. At sa college naman, ganun din po. Sa San Sebastian College, ako po ay varsity player din po. Kaya ako po, simula po elementarya hanggang college, ako po ay scholar dahil po sa sports. Yan. Hindi po ako nagbayad ng tuition at may allowance pa. Kaya tuwan-tuwa po ang aking mga magulang sa akin dahil hindi sila gumastos sa akin sa pag-aaral. At noong nineteen eighty-six po, ako po ay naging member ng R P National Team na nag-silver medal po dyan sa Rizal Memorial. Natalo po tayo sa China, kaya silver medal. At noong eighty-seven naman po, ako po ay member ng R P National Team na nag-gold medalist sa Indonesia, Southeast Asian Games. Yan. Ganyan din po noong nineteen eighty. At noong nineteen eighty-nine po, ako po ay nag-P B A na, professional. eighty-nine hanggang two thousand five. Yan. Kaya simula po noong seventies sa Mabini hanggang two thousand five, ang buhay ko po ay puro bola. Araw-araw, tatlong oras, ang buhay ko, hawak ko'y bola. Kaya ako po ay sawang-sawa na po sa bola. Kaya hindi po tayo magbobolahan dito.
Mula po sa aking mga ka-Yorme's Choice, ayan po, at sa ating pong uh, complete package na Congresswoman na mamaya kakantahan kayo. <laughs> Congresswoman Apple Nieto, palakpakan naman po natin. At sa ating pong Vice Mayor, Chi Atienza, palakpakan naman po natin. At sa ating pong hinihintay lahat, Yorme Isko Moreno Domagoso, yan na, hintayin na, hintayin. Alam ko, sabik na sabik na po kay Yorme. Kaya mamaya po, nandiyan po si Yorme. Maka
Oh my goodness. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.